Okay, dito tayo, November cut, natanggalan na ng buto, guys. I-slicein lang to ng manipis. Sabi ng suki ko. I-slicein lang natin ng manipis. Okay, good morning, good morning! Nakakatuwa naman kayong panoorin maghiwa. It's a satisfying, satisfying shout from Baltimore, Maryland. Huh? Wow! It's very far, far, far away.
Sabi ko nga kanina, Maynilad eh.
<laughs> Maryland pala, hindi Maynilad.
Mayland pala kanina, Mayland.
Maryland. Huh. Saan bang bansa ang Netherlands? Bukod ba yon? Bukod ba yung Netherlands? Ay, sorry. Wala na naman ako sa ano. Sa history ng ating mga globo. Globo. Pasensya na kayo ha. Matanong ang yung Tinderella ha. Oh, saan yung banda ang Maryland?
440 po dyan. Ayun yun, nanay.
Tang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Na, na, na. <laughs> Ganado. Naganado pag nakakape na ako, guys, ng maaga. Ah, buuhan na yan, iho. Yan ay buuhan na. Dahil hinati na po yan. Maliit lang yan. 2 kilo lang yan mahigit. 440, mami. Kong, kong, kong. Ganito na lang, usapan natin. Kung gusto mong tingi niyan, meron ka isang buto rito at saka dito laman. Kung gusto mo, ha. Para pantay lang. Ikaw kalahati, ikaw, mami.
Kalahati magkano?
Ano na lang, ganito na lang. Kung isang hibla, tapos isang hibla rito, kung ilan tumimbang. Kasi mahirap anuhin yung bulalo. Ah, kung payag lang kayo, para hindi naman ako maritaso. Sandali lang, inay, ha. Mag-usap tayo ng masinsinan diyan. Basta may kahati, titingiin ko yan. Sige. Masinsinan dyan. Siyempre, kailangan natin yan. Para lang yan sa mga may kahati. Pag wala kayong kahati, hindi ako nagtitingi ng bulalos. Ayan, ini-slice ko lang to ng ano. Kasi nandyan na yung may-ari nito. Okay.
O, buo yan guys, ha?
USA po. Ah, USA.
Okay. <laughs> USA pala yun?
Washington. Oh, sa
Ah, okay. Maryland. Oh, sige. Okay, yan kay Mami dear. Ito na guys, oh, yung November cut. Ang ganda. Ganda ng hiwa ng November cut. Lalang. Lalang. O, sige Mami, halika na. Saan dito? Unahin ko muna sina. Sige, siya muna. Ah, kulang pera mo. Sige. Isa lang ate ko dito, tapos isang buto ha. Ayan. Mas lamang naman kayo dyan kasi malaman yung sa unahan ko. O, ayan. Isa lang naman ang buto. O, 260 lang ma. Maliit lang. Hindi man to puro buto. Yun na nga yung sinasabi ko. Dulo, tsaka isang buto. Isang laman. Ayan. Tignan mo yung buto mo, ang liit na lang. Ito ang number 1 sa bulalong masarap, yung buto. Kaya nga bulalo. Kung gusto niyo puro laman, dito kayo. Oh, i-fix mo ako rito. Okay ka na dito. 259. O, 300. Teka lang, mami. Hihirit pa si inay, ha? Hirit pa si mami ko. 300. Kaya lang, susobra tayo. Kukuha.
Maliit.
O, ito na. 320.
300 lang.
Hindi ko nga masasakto. Sige na. Ayan na, laman na yung binigay ko. O, ikaw, mami ko. O, gagawin.
Dalawang kalahating plastic.
Sige. Tignan mo, hindi ka nalugi dyan. Oh, hindi talaga ako nagtitingin nito kasi ang mangyayari talaga niya, maiiwan sa akin ng buto. O, kaya kailangan kong magandang usapan dito sa bulalo. Pagtingi.
ang paluluhain mo pa.
Oh. Plastic mo na. Ikaw, inay. O, isang ganito, isang ganito. O, hindi ko matatansya yung gusto mo, ha? Okay na. Basta kung ilan tumimbang, yun na yung kukunin nyo. Pepresyuhan na lang natin, ha? Konti lang naman yan. Kung gusto kumain ng masarap, gora na. Gora na. Eh, tigil muna. <laughs> Oh, ayan, oh, ang ganda. Oh. Oh, ayan, 286 lang. Hindi kayo nagkakalayo ni ate. At least may bulalo na kayo, 286. Alam mo ba ang bulalo, 1.5 pataas ang bilihan nito. 286 lang, inay.
Akin na yan.
320 yung kanya eh. Gusto mo yung gawin ka? 320? Okay na to sa'yo, 286 na.
Eh, tapos,
Oh, ayan oh, ang ganda ah. Sa kanila ko lang yung ginawa kasi nagtagpo sila, pares gusto nila ng bulalo. So, may natira ka piraso. Ganun lang, para hindi naman ako maritasuhan. Ganun lang po. Kung ayaw na nila, di okay lang din. Okay, 286 lang, mami ko. Ano sa'yo, te? May pork chop pa kayo? Mag-pork chop kayo. Dahil ano, wala na. Okay. O, 285 na lang, inay. Okay, salamat. Okay ka na, nay. Masaya na. Makaulam ng bulalo. Okay, I'm your Tinderella from Tondo, Manila.
Tita nga.